Hi guys! Dito ako ngayon sa rally na ginaganap ng ating mga kababayan in support of our President Duterte. Ayan po kung makikita ninyo. Ayan, ako yung buhok ko.
Ayan, welcome po dito.
Ayan, mapayapang suporta po para sa ating ex-president.
Party-party lang. Kami buko po dito. Ayun o, ano ba, ano ba, magbubuga yun, may pulis pa sa amin, oh, may pulis pa sa amin, nag-aano, nag-guidance sa amin, eh. Kupal ka ba? Kami ba, ba't naman kayo manggugulo, mga pulis pa nga sa amin, ayun, oh. Nagkukwento lang mga pulis. Ayun, kita niyo, mga pulis na naka-green. Ayun, tingnan mo, ano. Ayan, oh, pulis, oh, hindi niyo makita. Ayan, oh, pulis, oh. Yan, pulis yan. Pulis na naka-green. Yung mga naka-green, pulis yan. Ayun, mas marami doon mga pulis.
Hindi ko na alam kung nasa na yung kasama ko. <laughs>
Ito, di ba, hindi yung pulis ng Pinas. Pulis ng Taiwan yun.
Uuwi na yata, tapos na yata. Kasi hanggang alas kwatro na lamang po ang uh, pagtitipong ito.
Sa ano po, sa Milo, malapit po sa Metro Taipei. Taipei.
Ayan. Uwian na po. Uwian na kami.
Wala, tapos ako magtinda kagabi.
Ayan, tapos na yata. Kasi pagdating namin, sabi, thirty minutes na lang daw ang natitira. Ayan. So, uwian na.
Gusto niya mag ano, laro. Hindi, game report, ano yan, dami account.
Hanapin ko na yung kaibigan ko.
Comment, tapos page.
Thank you, thank you.
Wala kami? Kala ko, Taiwan City eh.
Sumasayaw ako. Hindi lang sa kanila rin. Salamat! Thank you! Thank you. Ang laki. Na, uwian na. Asan na yung kaibigan ko?
Ayan po ang pulis. Nakabantay lamang po. Ayan, mga pulis. Isang mapayapang pagtitipon. Hello, Ga! Tapos na?
Nakasulyap din tayo.
<laughs> Yes. Kahit papano, no? Nakaabot din. Napasama sa history.
Line to, ano, red line.
Tara na. Tara. Tara na, Ga. Uwi na tayo.
Tara.
Tara.